Balita mula sa Kamara, Cebu Congressman pinakilos na ni Speaker Dy sa pagtulong naman sa mga nasalanta ng lindol at ang Cebu Provincial Office ginawa munang central hub sa mga relief operations. Report mula sa Kamara, RH12 Milky Rigonan. Mana Milky.
Sister Ella at Lakay, inatasan na ni House Speaker Faustino Dy III ang mga kinatawan ng Cebu na sina Edu Rama ng 2nd District at Sun Shimura ng 4th District para tugunan ang pangailangan ng mga naapektuhan ng magnitude 6.9 na lindol sa lalawigan ng Cebu. Ayon kay Rama, katuwang nila ang Lakas CMD sa paghahanda ng 1,000 relief packs para direktang matulungan ang mga pamilyang nasalanta. Sa ngayon, nagsisilbing central hub para sa provincial relief operations ang Cebu Provincial Office sa Kapitolyo. Ang drop-off points para sa mga gusto namang mag-donate ay ang Cebu City Hall grounds at sa Cebu Public Library. Ayon kay Rama, sa pagtutulungan ng lahat ay makakabangon naman ang mga Pilipino mula sa trahedyang sinapit at maibabalik ang mga nasirang kabuhayan. Samantala, humingi si Shimura ng tulong para mapabilis ang search at rescue operations sa mga apektadong bayan, partikular sa Bogo City, San Remigio at Medellin. Ang panawagan ni Shimura ay para sa mga may-ari at operator ng mga construction, trucks at heavy equipment, kabilang mga backhoe, crane at boom trucks. Giit ng mambabatas, ang prioridad sa ngayon ay magsalba ng buhay, kaya kailangan ng mas marami daw resources at mga heavy equipment at lubos na magpapalakas sa response efforts gaya ng clearing operations ng mga debris. Ako si Milky Rigonan, nag-uulat para sa DZRH.
Mana Milky.
Yes, Lakay.
Domo arigato gozaimasu, ohayo gozaimasu. Ayan. Ito bang si Congressman Shimura, parang Japanese ang surname?
Oo, Lakay, mukhang sa personal, mukhang Japanese siya talaga. Mukhang meron siyang Kumbaga, dugong Japanese.
Japanese blood.
Oo. Pero siya yung kinatawan ng 4th District ng Cebu.
Ayan. Hindi regular district, hindi party list.
Second District pala. Hindi, Lakay. Second District ng 4th District ng Cebu, congressman siya, Lakay, hindi siya party list.
Anong first name? Tomadachi?
Sun. O Sun or Sun.
<laughs> Sun.
S-U-N.
Sun ya Shimura.
Shimura.
Ayan.
Oo.
Shimura. Sun Shimura. Parang Sun Tzu, ha? Ayan. <laughs> The Art of War.
Oo. Ngayon lang medyo narinig, Lakay, no, nagkaroon ng trahedya sa Cebu. Pero bagong
Oo nga.
Oo nga.
kongresista ito, Lakay at Sister F.
Ayan.
4th District ng Cebu.
Ayan na pogi, ah. Ayan, oo.
Parang bata pa.
Oo.
Oo.
At ang mga bata pa. Ang mga Rama, ito kilala na sa Cebu matagal na, di ba? Yung mga, ang kanilang mga pamilya ay nasa politika matagal na. Pero itong si Sun or Sun Shimura ay bagong kinatawan sa 4th District ng Cebu.
Ayan ang panawagan pa lang ni Congressman Sun Shimura. Eh, panawagan ni Speaker Bojie. Ala ba siyang panawagan? Dapat manawagan si Speaker. Apo Speaker Bojie. Ayan. Manawagan ka sa mga congressmen.
Lahat ng mga kinita nyo sa flood control project, ayan, i-donate sa Cebu.
Na mag-donate.
Ayan, di ba?
<laughs> Oo. Magandang ano yan, Lakay. Magandang idea yan. Di ba, mag-pass the hat sila. Sabi mo na, kahit magkakalahating milyon o 100,000 na lang.
Oo.
Eh, ilan naman sila?
Oo, ayan.
300 plus.
Yes,
Pwede ibigay sa Cebu.
para mabawas-bawasan nyo ng kasalanan ninyo.
Mm-mm.
<laughs> Kesa magpapatayo ng, sa bagay, pwede rin iba. Ayan, nagpatayo ng simbahan. Ayan, simbahan, mga chapel, ayan, para daw sigurado na sa langit. Ayan. <laughs>
Walang nagpatayo, Lakay, ng waiting shed.
<laughs> Meron naman, letter Y. <laughs>
<laughs> Hanggang ngayon, meron pa ba nun?
<laughs> Wala na yata Governor Ito. Ayan.
Parang wala na eh.
<laughs> Wala na ba waiting shed na letter Y dyan sa Rizal? <laughs> Noon, mga waiting shed na pinapag ni Governor Ito, puro
<laughs> Tadtad ba?
Puro letter Y, oo.
ang poste letter Y, Sister L.
Ah, syempre para legacy daw.
Yung design. Ayan. Inares. <laughs> Parang sa Makati naman, mga poste, ayan, mga bakod, may letter B.
<laughs>
Ayan. Ano yung B?
Oh.
Ayan.
Ano yung B?
Para sa bayan. <laughs>
<laughs> Ako naman, nung maliit-liit pa ako, ano, Milk tsaka Lakay, V naman sa area ng
Binay.
Mm-hmm.
CamSur.
Ah, Villafuerte naman. Ah, talaga.
<laughs> Oo.
<laughs> Kanya-kanyang tatak eh. Para sa Pasig din. Ayan yung dating mayor ng Tiangge sa Cebu. Ayan.
Oh.
Letter E. Ayan.
E.
Eusebio. <laughs>
Yes. <laughs>
Kanya-kanyang tatak yan eh. Ayan. <laughs>
Bakit napunta tayo dun? <laughs>
Ba't ba napunta tayo doon? <laughs>
Nabanggit ko yung waiting shed eh.
Ah, waiting shed kasi letter Y.
Ayaw nga pala.
Oo.
<laughs> Oo nga, ano, di na dagdagan yung letter Y na waiting shed sa Rizal. Iba na yata ngayon. Mm-hmm. Okay, so nasaan na raw si Congressman Zaldy Co, Manang Milky? Ayan, at kailan siya babalik?
Wala nang ano, Lakay, walang balita kay former Congressman Zaldy Co.
Mm-hmm.
Ang sabi nga ni Speaker Dy, bahala na daw ang DOJ kasi wala na silang jurisdiction dahil nag-resign na ito bilang kinatawan ng Ako Bicol Party List.
Ayan, at kumusta si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na ngayon ay, ayan, gusto ni Mayor BBM, pati si Manang Imee kahapon eh.
Mm.
<laughs> Pati daw siya ay imbestigahan.
Dapat daw eh. Oo.
Mm-hmm. Ayun, Lakay, kinatawan naman siya ng Leyte. At ang sabi naman niya sa mga releases na nilalabas niya nito mga nakalipas na araw, ay handa naman daw siyang maimbestigahan tungkol dito sa kontrobersya ng mga flood control anomaly.
Okay nga, Rod. Maraming salamat, Manang Milky.
Kada umaga, Lakay at Sister L, ako si Milky Rigonan nagulat para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipinas.
Damdamin.